Good morning po, mga kabayan. Magpapagupit kami ngayon tapos mag-grocery. Ayun yung kasama ko sa taas. Nagsasampay pa. Antayin ko lang dito sa baba. Tatlo kami magkakasama magpapagupit. Tapos magpagupit, mag-grocery. Ayan, mainit. Alas 10 na. Tinanghali na kami. Pero ang lakas pa rin ng hangin. Tulad kahapon, ang lakas. Ayan. Magbabike lang kami. Ang lamig. Ayan yung bike namin sa likod, oh. Nandun pa yung kasama ko. Nagsasampay, antayin ko lang. Ayun, oh. Mahaba na kasi, kailangan ng pagupit. Mahal ang gupit dito, 1,000. 1,000 yen. Nasa 300 mahigit sa atin. Haba pa naman ang pila ngayon doon gawa ng araw ng linggo. Didiretso na kami sa grocery pagkatapos magpagupit. Bibili na pang isang linggong budget. Ayan po, papunta na kami ng pagupitan at grocery store. Ayun yung dalawang kasama ko sa unahan. Kakaunti yung sasakyan gawa ng araw ng linggo. Walang pasok. Pahinga siguro yung mga tao ngayon. Ang lakas ng hangin. Ayan. Papunta na po kami doon. Malayo-layo din yun eh. Mga 15 minutes ang bike. Diretso grocery na po. Ayan, malayo pa kami. Mga 15 minutes pa bago makarating sa pagupitan. Bukas may pasok na naman. Sa sunod na Sabado, walang pasok. Every month kasi kami nagpapagupit dito eh. Bilis humaba ng buhok namin. Wala naman taga-gupit. Ang gupit dito, 1,000. 1,000 yen. Nasa 300 mahigit sa atin. Ang lakas ng hangin. Kahapon pa to ang lakas ng hangin eh. Dito lang kami, paikot-ikot pag walang pasok. Pag nabuboring, magbabike-bike lang. Minsan sa bayan ng Obihiro. Ano? Ay, dalawa akong kasama sa unahan. Nandito na po kami, mga kabayan, sa pagupitan. Ayun, kasama ko nasa loob.
Kakain lang ako.
Ah, sige. Maraming tao?
Wala, isa lang.
Dito tayo magpapagupit. Ayan. 999, nasa 1,000 ang pagupit dito. Pasok lang po ako, maglilista ako ng pangalan. Ayan po, mga kabayan, nakapagupit na tayo. Tapos na. Ayan. Maganda magupit dito eh. Mura lang, 1,000.
Maiksi na. Nandun yung dalawa kong kasama sa loob. Pupunta lang ako sa Seicomart. Bili ng maiinom. Nakakauhaw. Dalawa na lang sila doon. Mabuti walang tao ngayon masyado dito. Kahit araw ng linggo. Dati pag ano dito, ang daming pila. Kasi maganda nga magupit dito. Tapos mura pa. Ayun. Doon, pupunta ako na sa Seicomart. Tatawid ako sa kabila. Ayan. Yung Seicomart na yun, doon ako pupunta. Bibili lang ako ng mainom. Ayun. Malayo to sa bahay eh. Yung pinapagupitan namin. Ilang minuto rin ang bike. Yan, bibili tayo ng mainom. Tawid tayo dito sa kalsada. Sa iba kasi 2,000 ang pagupit eh. Dito 1,000 lang. Ano, 999. Dati malapit lang to sa amin eh. Lumipat dito. Ang layo na ng nilipatan niya. Naglipat ng paupahan. Ay, yung bike namin nakaparking doon. Malapit lang to dati sa amin eh. Bago pitan na to. Lumipat dito, ang layo. Sa iba mahal eh. 2,000, 3,000, ganun ang paggupit. Dito maganda, mura. Punta po tayo na Seicomart. Bumili ng maiinom. Tapos siguro magpagupit. Mag-grocery kami sa Don Quijote. Ayan. Bilang po muna ako ng mainom natin, mga kabayan. Bayan, nakabili na po tayo. Seicomart. Tawid na tayo. Balik na tayo doon sa pagupitan. Nandun yung dalawa kong kasama. Nag-CR na din po pati ako. Nang naiihi na ako kanina pa. Tapos na siguro yung isa na yon pagupit, yung kasama ko. Grabe, ang layo dito. Ito yung bike namin, no. Nandito yung kasama ko dalawa eh. Ah, ginugupitan pa. Please. Ay, si Chano. Ginugupitan, ayun oh. Oh, yung isang kasama ko na lang ang ginugupitan. Yung isa tapos na. Bali, pagtapos nun, uuwi na rin kami. Ay, mag-grocery pa pala. Ganda ng pagkagupit, 1,000 lang. Shout out nga pala kay Jis Ambito, si Pading Jis na nasa Singapore. Dati kong engineer sa Pilipinas, ngayon ay nasa Singapore na siya. Shout out sa'yo, Jis Ambito. Si Pading Jis. Yan. Ito ang ngayon Pading Jis sa Japan. Ingat ka lagi dyan. Papagupit pa ako dito. Yan, mainit. Lakas ng hangin.
Pasok na naman bukas. Pauwi na kami, tapos na kami magpagupit. Mag-grocery naman. Ayan, patawid na kami. Ayan. Ayan yung dalawa ko kasama nakapagpagupit na. Oh. Ang ganda, oh, 1,000 lang. Punta na. Punta ba tayong Don Quijote, boy? Tingin ako ng toyo. Bibili akong toyo. Baka may toyo sa Don Quijote. Saka mura ang karne dun eh. Saka mga gulay. Sure ball na naman ito ang 5,000. Grocery, pang isang linggong budget. 5,000 isang linggo kong budget eh. 5,000 yen. Nasa ano rin sa atin? 2,000 pesos isang linggo. Pagkain. Nakabili naman ako ng bigas kahapon. Ulam na lang. Ayan, tatawid na kami. Ayan, nandito na po kami sa Mega Don Quijote. Dito kami mag-grocery. Ayan. Malawak to eh. Mega Don Quijote na to. May Philippine store dyan sa loob. Mga tindang galing Pilipinas. Ayun, dalawa ko kasama sa unahan. Titingin ako ng tuyo dito, baka may tuyo. Ayun, Mega Don Quijote. Rin dito, mamimingwas sila, mga kakilala namin, mamimingwas. Saan kayo mamimingwas?
Hindi, hindi kami dyan, 10 piso.
Ba't may dala kayong pamingwas? May dala kayong pamingwas?
Oo nga.
Kulang yan.
Ah, bumili kayo pamingwas?
10 piso.
Magkano 10 piso? 10 piso?
Meron pa doon.
Ang mura ano?
Ito na lang, tatlong piraso, 100.
May maliit, may 100 doon.
Ito, magkano to? 10 piso lang din? Aba, mura oh, 10 piso pamingwas.
Mamimiwas kami sa Sabado eh.
Namimingwas kami sa dagat eh.
Anong dagat?
Ah, mura na mura lang ano. 10 piso. Ang ganda oh, pamingwas.
Isa lang, sa Kuray. Sa Kuray ako. Sa Kuray, wala nang.
Ice cream mamaya, tunaw na yan. Nag-grocery din pala sila. Sa ilog kayo mamimingwas?
Tayo na lang.
Dagat
na sana maganda eh.
Sa dagat. Hayaan niyo yung si Taba. Yung kasama niyo yung hapon.
Baboy.
Ayaw?
Ayaw.
Ah, walang namimingwas na hapon sa inyo?
Ayan.
Ano kaso nag-ano na?
Resign.
Nag-resign na eh.
Hindi naman kami sinasama nun.
Saka si Cory. Magkano si Cory?
Dito na kami. Nandito yung mga kasama natin Pilipino, kumakain ng tinapay, namili sila ng pamingwas. Ay no, tingnan mo. Ganyan mga Pilipino.
Sabado?
Kahapon wala kayong pasok ano?
Ano yung sahod nun?
Hindi. Bigay din ng ano.
Hindi lang na lang doon sa ano?
Oo.
Buwanan?
Oo. Kasama na rin sa bahay sa amin.
Lugi ano, walang pasok lagi ng Sabado ano? Wala pang overtime.
Wala, bawang sahod.
Nung Biyernes, may pasok kayo muna, no?
Meron.
Nung araw na, oh.
Oo, sa nakasatso na eh.
Wala.
Meron din. Buti nga pinilit eh.
Buti nga may pasok kami kahapon eh.
Wala ako uli sa dagat, no?
Sariling din ba ni Amo eh.
Nung Martes, wala rin kayo pasok.
Nung nakaraan?
Laki.
Yung iba mayroon.
Pero wala na siguro ngayon. May
Ay, mayroon.
Ah, meron yun. Kami wala eh.
Nakahuli ko nung nakaraan.
Oo, yung tatlong bago wala.
Malamig pa nung nakaraan eh.
Nung ano, nagbingkyo sila sa office.
Oo, malamig. Kaya umuwi na agad kami.
Nag-aral. Pag walang pasok, nag-aaral.
Tatlong araw naman pasok namin yung ano eh, last week eh.
Malalaki ng huli.
Ngayong linggo? Tatlong araw lang?
Sarap.
Bakit?
Sampal poke, oh.
Nung Martes, umulan.
Oo.
Yung mga yan, marami na rin
Tapos,
Biyernes.
huli.
Miyerkules, Huwebes, kung kapon na, ay kung nung Huwebes na pasok, dalawa lang sana.
Tahilot po tayo. Nakakabula lang ito. Buwelo eh.
Ugoy dito, ugoy eh.
Ugoy.
<gasps> Nagkakaunti na naman sahod nyo.
Nakahuli kami dati doon ni Ryan ng salmon.
So,
Walang June sa ba?
Nalaglag pa sa puno.
Wala pang overtime na wala pang overtime ano.
undertime, marami.
Pangit yung bagong sityo ng Maida.
Undertime.
Inalis na yung overtime natin sa umaga.
Oo.
Dati ba meron din kayo?
Oo, meron. Walang
Umaga.
Kami lagi mayroon tuwing umaga eh.
binalik na eh.
Bukas na.
Dati na sesi.
Mura ng paminas na bili nyo ah.
Epic sa amin, may dala na ba?
10 piso lang oh, ayun oh, nabili nila.
Oo, yung sityo, yung ano doon, yung
Wala kasi ano, Watanabe. Watanabe.
wala na si Watanabe.
Nilipat eh.
Kaya na-stress ang amo namin dun eh.
Inuwi na ginawa ano eh. Inuwi.
Puro tayo pa. Bili tayong pansit kan. Mga tinda dito sa Pilipinas. May itlog na maalat din. Alamang buyo. Ha? Wala na. Wala. Ha? Hindi. Iniinom.
Mga kabayan, nakabili na tayo ito. Kakaunti yung nabili ko. Tingnan nyo naman yung price. Toyo lang binili ko sa pansit canton, sa kalabasa, sa kakaunting gulay. Yung dalawa kong kasama nandun pa. Pakita ko po sa inyo yung binili ko. Bili natin, oh. Patatas, carrots, saka pansit canton. Pero yung nabili ko ay 2,482. Ito lang yung nabili ko. Sa katuyo. Ito yung grocery ko. Pang isang linggo. 2,000 ang mahal ng bilihin dito. Kita pala natin yung mga kababayan natin dito kanina. Namili sila ng pamingwas. Umaangal nila sila sa pasok kasi tuwing Sabado nga wala kami pasok dito. Ibang company yon pero yung pinapasukan namin isa lang. Lagi daw silang walang pasok Sabado. Kami rin laging walang pasok Sabado. Kaya yung sahod namin, saka yung sahod nila ay medyo bumaba. Gawa ng ganon. Ilang araw lang yung pasok namin dito lagi. Lagi pang naulan, walang pasok. Tapos nawala pa yung overtime namin tuwing araw. Pag Sabado wala pa ano, laging pasok. Kaya nga, umaangal yung mga naabutan namin dito Pilipino. Ang mura nang nabili nilang pamingwas, 10 piso lang. Maganda pa. Antayin ko lang yung kasama kong dalawa. Namimili pa sa loob. Bago may mag-grocery pa kami ng ano, karne. Kasi mahal yung karne dito sa Don Quixote. Sa Texas na lang kami bibili. Mura doon eh. Antayin ko lang yung dalawa. Yung dalawa galing ako sa loob. Namimili pa sila. Grocery pa. Grabe kakaunti yung nabili ko. Kulang-kulang 3,000.
Yung budget ko kasi dito sa isang buwan, tatlong lapad eh. Minsan kinukulang pa eh. Ang mahal ng bilhin ngayon dito. Eh, yung tatlong lapad, magkano na yon? Nasa 12,000 mahigit. Isang buwan kong budget yon. Pagkain lang. Grabe na rin naman kasi ang bilihin dito. Ang mahal na. Kaya binibili ko puro gulay na lang eh. Kasi mura, mura na yung gulay dito. Summer na. Pamura na ng pamura. Pero yung mga ibang bilihin, mahal. Tulad ng mga karne, mga manok, yun, mga mahal yun. Kaya hindi muna ako bumili ng karne, puro gulay lang. Sa pansit canton. Pang budget natin sa isang linggong ulam. Ayan, pauwi na kami. Ayun pala si Sadamo. Makapag-grocery na. Aboy, magkano?
Ha?
Magkano?
3,900.
3 na. <laughs> Kakaunti ano? Marami init. O, sige, ingat kayo. Ay, yung pinamili ko. Ay, yung mga kasama natin, mga kababayan natin Pilipino, umuwi na. Pauwi na rin kami. Ayun o. Ibang uwian nila, sa amin iba rin. Tara! Ayan, pauwi na kami. Nakapag-grocery na ng pang isang linggong budget. Saka yung apat na Pinoy na nakasama namin, nandun umuwi na rin sila. Grabe, 5,000 talaga. Nagastos ngayong araw. Budget na pang isang buwan. Bumili ako ng tambakol na isda eh. Gagataan ko. Ayan. Ang lakas ng hangin. Ay, yung McDo. Kasama namin Pilipino, mga kasalubong namin, si Darero. Gagala din. Init na kasi eh. Oo, si Darero. Saan ka, Noy?
Tara, mag-ice cream muna. Tara, sama
Tara, ice cream tayo. Saan?
sa Dungki.
Anong bibilin mo?
Sabay ko na. Bili ako ng gold.
Na?
Sarado eh. Bili ka ng
Bukas yan.
Ay, tawir na.
Oo, tayo tayo dyan. Mag-ice cream kami dyan, oh. Sa Wine Plaza. Ito yung kasama namin, nasa lubong namin. Dito. Mag-ice cream muna kami. Ayan. Ay.
Ay, go.
Arigatou gozaimasu.
Nay, nay, nay.
Ayan o, ice cream. Ah, sarap, mainit. Ice cream muna tayo. Yun yung kasama ko sa loob. Ayan.
Ha? Kaya nakauwi na tayo. Ano yung pinamili namin ayun. Oh. Tingnan ko lang yung sinampay namin. Gawa ng lakas ng hangin. Ayun, dami sinampay dito. Daming banderitas. Happy Fiesta. Ano? Paano bukas eh. Tuyo na siguro to. Nakarating lang namin. Mainit. Ayusin lang namin yung pinamili namin. Magluto akong ginataan na isda, tambakol. Ayan, andito na lang po muna siguro. Kababayan. Salamat.